Hello, good morning. Abo sa gid mi karon, preparar sa buhos. Kanaw magkarga na sa kuan, magkarga na sa bako. Kay dalonog ikuson. Oh, lesen sa backing daw kay kuan. Pitik ang kalsada. Ang bako man dito sa sulod. Backing nga daan. Traffic pa dire karon no, traffic gamay. Eh, traffic gamay na. Eh, <laughs> ha, nagakuha na dyan, nakalusot na. Dako ang traffic. <laughs> Ah, pagbuhos, sige, meron guys ah, patay. Ano na, wala, taas ang kuwan. Oh. <laughs> Sa oram dala ba, daldara ang trapo. <laughs> Prepara na kami ron sa buhos kay gipaabot lang mi sa kwan. Abot mi sa mixer.
Ano?
Kani mong ginakusga na mason karon no. <laughs> Ah, wa. Ana paingon rin si Porman say para na. Oh, nakapreparar na. Hulat lang mi sa kuan, hulat na lang mi sa mixer. Asa to ikon, busing? Asa pa porma to? Ada lang sa among porman, guys. Kini naman ang bahan pa sa tubig. Tangana sa tubig. Oh, bye-bye.